Hi guys, for today's videos, <laughs> mangunguha kami ng buhangin doon. Doon oh, sa baba. Yun. <laughs> Mga basa yan sila kasi nag-ano sila ng ano, ng nagpaulan. Eh, niyaya ko nang kumuha ng mga buhangin. Para ano na lang, isahan na lang. Matapos na yun. Kalahati lang yung daanan eh. Halfway lang. Ambot.
Puta, namigat eh.
Again.
Basa kasi, mabigat.
Okay lang yan. Ganun talaga ang life. Parang buhay. Sige, sipagan mo.
No, tama na yan.
Sige, punuin mo lahat. <laughs> Gusto mo yarn? Aha. Oh. Yeah. May mga friendship tayo dito. Ito si Kalabaw, isa, dalawa, at ang mag-ina. Right. Friendship yarn. Buti pa yung kalabaw. Nag-swimming, always nag-swimming. May swimming pool sila dito. 'Di ba? Mwah. Mag-ina yan sila. Kasi ito yung isa. Oh, ganap ng kuskusan, Makate. Ito yung pangapat. Oh. Parang ano na siya, kanal na siya, style.
We all die.
Itapon na natin siya lahat, no? Construction.
Ma!
Sakto yan, tama yan dun.
Lupa. Yung una natin.
Wash the door. <laughs> Umawis na tayo. May nakaligo. Ano? Ang dugyot na ng damit mo.
Tabo.
Ayan na nga, guys. Sipag ah. Pupuntahan natin yung ano, yung <clears throat> sinimento namin kahapon. Ito yun, oh. Oh, ha? Tuyo na siya. Walang hiya talaga mga aso, oh. Naku, inapak-apakan ng mga aso. Yan, yung sinimento namin kahapon. Oh, di ba? May mga fingerprint ng aso yan. Oh, tadtad ng fingerprint ng aso yan. Right. At dahil tuyo na nga, guys, tanggalin na natin yung mga ano, pinanggilid. Oh, ha? Ba, ang galing ko. Oh, at least, at least. Ayos-ayos na, ito na lang. Mag-akot pa kami ng baras para dyan. Ay, nakakapagod kaya. At least tapos na tong gilid na to. Malinis na.